Hello mga kabayan. Ayan yung kabayan natin pinauwi bigla ng amo niya dahil sa selos. Ayan. Pagkamulat niya, airport na pala siya. So mas mabuti naman yung airport ang pinuntahan sa kanya kaysa hinatid kung saan-saan. At safe pa siya at may mga kabayan tayong na tumulong sa kanya. Filipino is real, nagtutulungan talaga. At saka pahabol nga pala, sinaktan daw nga yan si kabayan dahil sa selos daw. Ano ba yan yung mga amo? Walang tiwala sa sarili. Bakit naman pagseselosan si katulong? Naghahanap buhay nga. Ayan si tatay, oh, nagbigay din. Mga Pilipina heart, ayan. Minsan ganyan din pa ako'y umuuwi, may nakikita ko. Pero wala pang camera noon, guys. Ako din, pero dinadala ko kung saan ako natuloy kasi nakakaawa din. Minsan may nakita rin ako, minsan lang isang beses sinaktan. Pero hindi ko yun nasama sa ano kasi may sumundo sa kanya. Yung iba walang natitira, dinadala ko sa tinitirahan ko. So ito na siya, nasa Pinas na si Kabayan, alhamdulillah. At least safe siya, hindi gaya ng iba, buhay ang binawi. Ang pera makikita pa, pero ang buhay iisa lang. Thanks for watching.